Shalom likulam! Kumusta po kayo? Today is Wednesday. At ang Hebrew ng Wednesday ay Yom Revi'i. Every Wednesday nga po ang schedule na activity ng mga alaga ko sa Biteno. Opo, mga alaga. Sa mga hindi po nakakaalam, dalawa po ang alaga ko. Couple po sila at tinatawag ko silang nanay at tatay. Dito sa Israel, hindi po usong tawagin ang mga amo ng ma'am at sir. Karamihan na tawag namin sa mga employer namin ay aba o kaya ima. Yung iba naman, tinatawag nila ito sa kanilang mga pangalan. Pero sa akin, nakasanayan na nilang tinatawag ko silang nanay at tatay. Isa sa kagandahan ng pagiging caregiver dito ay yung tinuturing ka nilang pamilya. At sobrang nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil natapat ako sa mga among ganito. May mga mangilan-ngilan kasi na hindi sinuswerte sa mga amo. Pero kahit gaano kahirap pa yan, kung may tiyaga ka at ginagawa mo naman ng maayos ang iyong trabaho, pasasaan ba't makukuha mo rin ang mga tiwala nila. Balik tayo dito sa nanay at tatay ko. Ganito nga po ang setup naming tatlo pag may pupuntahan kami. Kaming dalawa ni nanay ay nakasakay dito sa tinatawag na kalnuit. At si tatay naman ay may sariling scooter. Chargeable po ang mga sasakyan na ito. Sa mga susunod kong video, ipapaliwanag ko po ang iba't ibang klase ng kalnuit. Ang kalnuit ay Hebrew word ng ibig sabihin ay scooter. Ito ang nagsisilbing sasakyan namin pag may pupuntahan kami. Pag pumupunta nga kaming Biteno, kailangan naming tumawid doon sa kabila. Ang kagandahan ng daanang ito ay hindi mo na kailangan makipagpatintero sa mga rumaragasang sasakyan sa highway. Gumawa sila ng daanan sa ilalim para ligtas na makatawid ang mga tao. Ang galing, no? Top priority ang kaligtasan ng mga tao. Sana all naman, ganun ang mindset. Quality ng proyekto ang iniisip, hindi yung quantity ng maibubulsang salapi. Yung tipong kagagawa lang ng proyekto, ipapasira mo na naman para magkaroon ng pondo? Huy, wag ganun. Bad yun. Buti pa yung kilala ko dyan, loyal sa bayan. O malapit ng eleksyon, beka naman. Ay, ba't napunta sa eleksyon naman ang usapan natin? Pero mas maigi naman na yung ganung usapan kesa naman yung buhay mong pinag-uusapan namin. Oy, marites yun! <laughs> Pero wag ka, may mga ganyang tao. Pag absent ka sa grupo, ikaw ang topic ko. <laughs> Huwag kang mag-overthink, hindi ikaw ang tinutukoy ko. Anong feeling mo, artista ka para pag-usapan? <laughs> Hindi talaga maiiwasan ang mga taong ganyan. Mas malaki pa ang pride kaysa sa katawan. Tama! Iba-iba naman talaga ang pag-uugali ng bawat tao. Pero hindi naman yun sapat na dahilan para manglamang ka o mang-apak ng kapwa mo. Minsan kasi may mga ibang tao na sariling kapakanan lang niya ang kanyang iniisip. Yung tipong sasabihin na lang niya at gagawin ang gusto niya nang hindi iniisip ang damdamin ng iba. Sa bagay, andyan lang naman ang karma. Depende ang karma mo kung mabuti ka ba o masama. Sa kakukwento ko nga ay nakarating na kaming tatlo dito sa Biteno. Noong nakaraan nga ay naipakita ko na ang itsura nito. Nabanggit ko rin na tuwing may activity ang mga alaga namin ay may activity rin kami, of course. Parang fiesta na naman ang mga metapling. Nagpakain nga ang aming gorgeous tita dahil soon po ay magpo-for good na siya. Isa nga pala si tita sa hinahangaan kong caregiver dito sa Israel. Isa ang tita namin na ito na tagaturo ng teknik kung paano i-handle ang mga alaga namin. Tagapayo kung may mga problema kami. At ang pinakaimportante, tagaluto ng pagkain pag nagugutom kami. Mamimiss namin yun, tita. Si tita kasi yung klase ng tao na kapag may pagkakataon ay magluluto yan ng pagkaing Pinoy. Yung kapag kumain ka ay parang nasa Pilipinas ka lang. Pero ang trending na recipe ni tita ay yung siopaw. Pagbabagal-bagal ka ay mawawalan ka talaga. Tulad ko. <laughs> Dahil nga nahuli ako ng dating ay nahuli din kaming kumain. Kami nga ang nahuli, of course, kami ang cleaners for today. Si ate nga ang tagapunas at ako naman tagahawak sa plastic na basura. Sa puntong ito ay umiral na naman ang pagkapilya ko. Hindi napapansin ni ate na tumiteknik-teknik lang ako. Yung kunwaring tumutulong ka pero ang ambag mo lang naman ay tagahawak ng basura. Tapos gagalaw-galaw ka para kunwari marami kang ginagawa. Sabayan mo na rin ng chismis para hindi ka mahalata. Tapos pasimple kang hihigop ng iyong kape o di ba multitasking? Nakadaming punas at linis na si ate, ako naman nakadami na ng chismis at kape. Ay nakuan, nakadali ka na naman. Kung napapanood mo to ate, sorry na agad. Uy, wag ka. Hindi lang mabait at madiskarte ang ate kong yan. Masipag din. Wala yan arte-arte sa katawan. Tignan mo nga naglilinis kahit naka-Jordan.
Ganyan dapat, hindi yung puro inarte lang ang alam. Ibahin mo yung ate kong yan. Laging maaasahan. Kapag may papabili ako, sa kanya ako nagpapasuyo. At ito pa, kapag ako'y nagipit, sa kanya ako kumakapit. Joke lang te, baka ikay magalit. Naabutan ko nga ang mga ate ditong busy magchismisan. Huwag kang mag-alala, hindi ikaw ang pinag-uusapan. Ang topic lang nila ay tungkol sa experience nilang nagbakasyon sa Pilipinas. Yung pagpunta ng Pilipinas punong-puno ng pasalubong. Tapos pagbalik dito sa Israel, tuyo, dilis at daing ang laman ng kahon. Samahan mo pa ng pulburon at pastillas na pasalubong. Ganun lang naman kababaw ang kaligayahan namin. Sobrang nakakatouch kaya yun. Yung naisip kang pasalubungan ng mga babalik galing bakasyon. Simpleng bagay lang kung tutuusin. Pero kahit simpleng bagay man yan, dapat grateful ka pa rin. Sabi nga sa Ingles, it's the thoughts that counts. Ang dami namang S nun, ay basta, yun yun. It's the thought that counts. Yon. Madami nga kaming napagkwentuhan ng mga ate tungkol sa buhay OFW. Nandyan ang pagtitiis at matinding sakripisyong malayo sa pamilya para lang maiprovide ang mga pangangailangan ng mga mahal sa buhay. Ang salitang for good sa isang OFW ay isang malaking bagay. Kumbaga sa pag-aaral ay graduate ka na. Dito mo maiisip na sa wakas nakayanan mo ang lahat. Lahat ng puyat, pagod at pagtitiis sa lahat ng bagay.
Yung umiiyak ka na lang mag-isa dahil sa problema at pagsubok sa buhay.
Oh yan, naiyak tuloy ako. Si tita kasi inabot ng 23 years bago mag for good. Kaya na-realize ko ilan pa kayang karton ng tuyo, dilis at daing ang dadalhin ko dito sa Israel bago ko maranasang mag for good.